Hello guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood at pag-usapan naman natin yung recent survey ng SWS noong July 15 at yung sinabi nila na 66% ng mga Pilipino ay naniniwalang dapat humarap si VP Sara Duterte sa impeachment trial. Okay. So sa mga tao na hindi naniniwala sa survey, well, okay lang 'yan, right? Bakit? Kasi yung survey ay tinitignan niya lang ilang porsyento ng tao base sa kanilang mga tanong, 'di ba? At pwedeng itong maging halimbawa sa ibang tao kung karapat-dapat bang ituloy, 'di ba? At dapat i-explain ni Sara Duterte yung mga alegasyon laban sa kanya. Right, guys? Okay. So, punta tayo sa GMA News. Sa Facebook, sabi dito, 66% ng mga Pilipino naniniwalang dapat humarap si Sara Duterte sa impeachment trial. Ayon sa SWS Survey, 66% ng mga Pilipino nagsasabi dapat harapin ni Sara Duterte ang impeachment trial. Isinagawa ito noong Hunyo 25 to 29 na may 1,200 adult respondents at lumalabas din na 19% ay hindi sang-ayon habang 15% ang undecided. So malaki din yung porsyento ng 15%, di ba? Ng mga tao na hindi siya decided sa ganitong usapin. Okay, pero mas lamang yung gustong matuloy ang impeachment trial. Bago tayo pumunta sa SWS Survey, yung kanilang website, eh, tingnan natin yung mga comments ng mga tao dito sa social media. Okay? So, let's go down a little bit. Medyo maliit siya. Sabi dito, GMA, 96% gusto malaman doon business. Sa business man kasi ni Madam Lisa sa LA namatay dahil ng overdose ng droga, sa droga. Actually, in a later video, let's check that also because sabi ni Attorney Claire, eh, yung sa kaso ng overdose, hindi daw kasama si Liza Araneta. So ginagawa lang ng mga Duterte na isama yung kanyang pangalan. Tapos, yung nag-report, eh, ano naman daw, fake news. Okay, check natin yan later. Busy na naman GMA, how about overdose case? Dapat siguro tingnan ng mga DDS supporter yung mga facts sa ibang balita, di ba?
Okay. Try nyo Mindanao mag-survey para fair. Dapat tumitingin to sa mga tao na to sa survey itself eh. Yung Liza, yung balita nyo. So kung titingnan nyo, dinidivert ng mga tao, mga DDS supporter, and definitely mga DDS supporter niyan, na parang i-stick yung pangalan ni Liza doon sa overdose case. Okay, pero hindi nila tinitingnan yung facts, di ba? Okay, let's go sa social weather station. Okay? So, yun. So dyan yun sa Facebook. So, makikita nyo, puro mga DDS yung nagko-comment. Now, sabi dito, SWS confirms that June 2025 survey item sponsored by Stratbase Group on whether Vice President should address the impeachment charges. So the Philippines, okay, kung nakikita nyo dito, Philippines, 66% yung nag-agree, 15% undecided, disagree is 19, okay? So, mas madami yung nag-agree, NCR, Balance Luzon, Visayas, at sa Mindanao. Actually, you can see 55 yung nag-respond na agree. Sa rural, okay, 70, 63 sa rural. Okay, so mga probinsya. Classes A, B, C. Oh, ang dami din ng class A, B, C. Tapos D and E. Okay, 66 and 62. So undecided, okay, nakita niyo yung figure dyan. Pero pumunta tayo sa disagree, 19%. So medyo mababa, napakababa doon sa NCR, balance NCR. Pero syempre, malaki rin yun sa Mindanao, diba? Okay. And the rest, okay, lesser sa urban, mas madami yung nag-disagree sa probinsya. At 19-19 sa class A, B, C, D, and 13 sa E. Okay, so yun, diba? So, kung sasabihin ng mga DDS supporter na sa Mindanao kaya, nakikita nyo naman, yung Mindanao, nag-agree din sila. Ilang porsyento or ilang tao nag-agree na agree sila na para ipatuloy yung survey, di ba? Ay, yung impeachment trial ni Sara Duterte. Okay? Now, sino ba tong Stratbase Group? Okay, so punta tayo sa website nila. Let's see. So yung Stratbase, one moment. So pakita ko na lang dun sa Google para at least alam naman ng mga tao na makikinig nito kung ano talaga yung Stratbase. Okay? So ito, Stratbase, an advisory and research consultancy group.
Stratbase Research Intelligence, focus providing strategic solution to government, social, economic, various policy issue concerns, and etc. Okay. So far, yung kanilang, so this is an international research independent. So hindi to base sa Pilipinas, although they have office here in the Philippines. So yung kanilang pag ask ng service sa SWS, para na rin sa kanilang research, right? And paano ito ipapakita sa mga tao base sa kanilang analysis. Okay, so guys, thank you for listening. So yun, maraming taong gustong ipagpatuloy yung impeachment trial nung before ng election, actually 80%, di ba? So ang pinaka importante dito is siyempre malaman ng taong bayan kung ano talaga nangyari sa pera ng confidential funds, di ba? Kasi hindi lang 125 million yan eh. Pera ng taong bayan to, di ba? At imagine, hindi mo lang ma-explain kung saan napunta. Kung wala silang tinatago, sa lahat naman sinasabi ito, eh, kung wala kang tinatago, bakit ayaw mong labanan? Di ba? Alright guys, if you have any comment, suggestion, you can type that in and I'll see you in the next video. Salamat po. Thank you.